Teka-teka lang po. Huwag po nating i-skip o scroll. May sasabihin lang po ako sa inyo. Sa aking simpleng pagninilay-nilay, eh, alam niyo po ba na isang, sa isang simpleng subscribe lang sa isang YouTube content creator or YouTube vlogger, ewan ko kung anong tawag dyan, sorry, eh, marami na kayong mapasayang tao. Alam niyo po ba yun? Hindi niyo alam? Okay. Of course, kasi hindi ko in-explain. Sa aking pagninilay lang yun, di ba? <laughs> Gomenasai na. Sa aking pagninilay, sa aking, uh, na, na, ang aking namatikdan is, uh, pag kayo po ay nag-subscribe sa isang small uh, YouTube content creator, ay marami na po kayong mapasayang tao. Bakit po? Eh, for example, nilike nyo po itong, nilike at ni nag-subscribe po kayo sa aking channel na ito. Ngayon po, ang mangyayari niyan ay ako po ay napakasaya. Of course, one hundred percent, one hundred one percent napakasaya ko. Ngayon, ang aking saya ay maiuwi ko sa bahay. Ngayon, mapasa-, mapapasaya ko ang aking asawa. Eh, dahil ako ay genki, masaya ako. Ngayon, yung anak ko ay masaya rin kasi maglalaro ako sa kanya eh. Kasi masaya ako, di ba? Tapos yung asawa ko masaya. Tapos yung, mas-, yung asawa ko mapasa yung masaya. Mag-genki siya sa work. Ngayon, mag-work siya. Ma, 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 magtataka yung mga kakam-, mga kasama niya sa trabaho. Magtataka sabihin, ah, bakit ka genki? Kasi masaya ako. Masaya ako. Hanggang sa buong mundo, buong Japan ay masaya kasi nag-subscribe ka, di ba? Kaya please, mag-subscribe ka na.
Minasan, ni hao ma? Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video na ito, ibabahagi ko lang ang aming mga naging aktibidades ngayong araw. Nagyaya kasi ang pinsan ni Tita Angel na bumisita kami sa kanilang bagong bahay at doon na rin mag-dinner. Medyo maaga pa at sabi nila ay hindi pa raw luto ang lechon belly. Mmm, belly. Dumaan muna kami sa kid shop para mag-window shopping. As usual, nagtingin-tingin kami ng mga gamit na pwedeng bilhin para kay Mati. Siyempre, balak lang din yon. <laughs> Sale because wala na, summer na. Pagkaraan ng ilang sandali, naisip ko na baka luto na yung lechon belly.
Wow!
<laughs> Kaya nagpasya na kaming pumunta.
No.
Malapit lang naman ang bahay nila.
Mata? Oh, Mama Mia. Oh, Mama. Mama? Mama. Asa? Oh, akana. Wow. Welcome to the housing allowance. Look at the house. Very nice house in the world. Renovation. Wow. Maganda ang nakuha nilang bahay. Medyo luma na pero maluwag at maliwalas.
Yahoo! Yahoo! The house ni Tita. Tita's house.
Plano pa raw nilang iparenovate pagdating ng panahon.
Naayo. Tita house. Garden. House na. Ayo. Ayan ang garden, nice. Hello. Ayo. Ayo. Hello. See? Nice.
Bagong lipat pa lang sila,
Is the home of uh, cousin of the angel.
kaya nag-a-adjust pa sa mga gamit.
Yes, sir. Look.
Pero ang sarap ng simoy ng hangin at very homey ang dating.
Ah. No. Wow. Pangilabot ya. Baby. Nice. The room is very big. The plaza is very big. No, no, no. Don't touch, don't touch. No. Go.
Okay. Hmm, kaya ko lang ni voice over asa man ako
Pagkatapos namin mag-dinner,
voice over.
Ginampanan ko na ang aking pagiging gentleman.
Oh, ay man ay kuan man ron Valentina. Kanang first timer no. Second week na. No. Second week na Valentina karon eh.
Two days.
Two days. Ay, itong ah, abi ang itong last week di unta tong unsa tong Jurassic to?
Gapon ang showing.
Dinidate ko si Tita Angel para manood kami ng sine.
Hmm.
Ang palabas namin sa gabing iyon ay Valentina, yung parang John Wick sister movie.
Kami ng sine. Ano, baling ka diya? Ay, okay naman na diya ni. Vlogista dot com. Baling nga pala no. Watching na movie.
ご覧になりたい、ご覧になり、メニューを選択してください。
Hmm, pili mo yung ano. Tingin. Two ticket. Go. Ay, kami lang eh. Hmm?
画面の指示に沿って決済を行ってください。
Hmm.
お釣りをお取りください。レシートを 確認中で、レシートを確認お釣りをお取りください。
Libre na siya, libre. Ano nakakuha mo kag libre?
レシートを商品をカートに追加しました。
Ah, coupon. Discounted. Wow.
ご注文、ご注文を 確認メニューを選んでください。
Sasuga na na.
レシートの取り忘れにご注意ください。
Hmm. Namili siya og drink.
レシートメニューを選んでください。確認し、メニューを選んでご注文をご確認ください。メニューを選んでください。
Walang nachos.
メニュー を 選んでください。
Baka ano lang. Kuha lang siya. Caramel.
メニューを選んでください。メニューを選んでください。
Oh.
味を選んでください。ドリンクを選んでください。味を選んでください。メニューを選んでください。メニューを選んでください。商品をカートに追加しました。ご注文をご注文をご確認ください。
Medyo.
Ang ganda ng story at solid ang action.
Finish the duty now. Duty? Finish watching. Car. Ballerina is the best. Ballerina is finished. Upload seven
Pagkatapos ng sine, dumiretso kami sa konbini para bumili ng mga makain.
seven eleven.
May plano pa kaming mag-movie trip sa bahay.
Saan ang cereal diri?
Parang midnight snack session lang.
Sizeria. Ang mga pan rin.
Hmm.
Ham and cheese.
Basta gyud.
Sumimasen. Ay, self-service eh.
Oh.
Ah. Matulog siya?
Hmm.
Tulog siya no?
Wala. Ara na diya.
ポイントの登録方法を選んでください。
Buti na ay. Ano barcode. Buti na.
現金投入口にお金を入れてください。ありがとうございます。携帯電話やカード、レシートのお取り忘れにご注意ください。いらっしゃいませ。お支払い方法をタッチしてください。
Let's go.
Ingat mo, ingat yung grocery niya, self-service.
At ayan po muna ang aming munting video handog para sa inyo. Abangan nyo po ang mga susunod na upload dahil medyo natambakan pa ako sa mga videos. Busy pa sa work at sa mga gawain sa bahay. Sana ma-edit at ma-upload ko lahat para tuloy-tuloy ang ating life updates. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood hanggang sa dulo. God bless po sa ating lahat. Good night at oyasumi nasai.